Matapos lagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong ika-20 ng Disyembre taong 2018, deklarado na ang huling araw ng Lunes ng Enero bilang special working holiday na tinawag na National Bible Day. Sa ilalim ng Republic Act 11163, kinikilala ng Pangulo ang halaga ng banal na Biblia bilang pangunahing pananampalataya ng mga Kristiyano, lalo na kung ang isang bansa ay marami ng Kristiyano. Nakasaad sa bagong batas na bilang isa sa may pinakamalaking Kristiyanong bansa sa Asia Pacific ay dapat lamang na kilalanin ang kahalagahan ng Biblia bilang isa sa pundasyon ng paniniwala ng isang Kristiyano. Layunin din ng nasabing batas ang polisiya ng gobyerno na isulong ang pag-unlad ng moral character at spiritual foundation ng mga Pilipino. Ang naturang batas ay ipinasa sa Senado noong ika-5 ng Pebrero noong nakaraang taon bilang Senate Bill No. 1270. Samantala, pinagtibay at binago ito ng ilan sa mga kinatawan ng Kamara bilang House Bill No. 7544 noong October 10, 2018. Ayon kay Senator Manny Pacquiao, isa sa may akda at sponsor ng bill sa Senado, hinihikayat nito na makiisa ang lahat ng Kristiyano na ipagdiwang ang banal na Biblia bilang duyan ng pananampalataya ng tao. Sinabi rin ng senador na ang nasabing araw ay araw para na rin sa pagpapabuti ng bansa sa pamamagitan ng pagiging sentro ng Diyos sa pamahalaan ng bansa at maging nakasentro din sa serbisyo ng tao. Katuwang din ni Pacquiao sa nagtulak para sa bagong batas na ito ay si Senator Joel Villanueva. Sa post ni Senator Villanueva sa kanyang Facebook account, pinasalamatan nito ang Pangulo sa pagpasa ng kanilang isinusulong. Magugunitang ang dalawang senador ay kapwa born-again Christians. Pinuri naman ng Philippine Bible Society ang pagsasabatas na ito. Ayon sa kanila, ang salita ng Diyos ay mayroong kakayahang magbago ng buhay ng tao. Dagdag pa nila na itinuturing ang banal na Biblia ay aklat na naglalaman ng walang hanggang prinsipyo. Nakasaad din kasi sa banal na aklat na matatagpuan sa mga awit 19 talata 7 hanggang 8 na ang batas ni Yahweh walang labis walang kulang, ito'y nagbibigay sa tao ng panibagong kalakasan. Ang mga tuntunin ni Yahweh mapagkakatiwalaan, nagbibigay ng talino sa payak na isipan. Ang mga utos ni Yahweh ay makatuwiran, ito'y nagpapasaya ng puso at kalooban. Ang mga tagubili ni Yahweh ay tama, nagbibigay sa isipan ng hustong pangunawa. Glenn Batrina, NewsLight.